Repost naman ni Liza Soberano ang post sa social media ng pagsampa ng kaso ni Bea Alonzo sa dating manager na si Ogie Diaz. Say ng mga netizen, ano raw ang intensyon dito ni Liza at galit ba ito kay Ogie? Yan.
Oo.
Alam mo, friendship, may mga nababasa ko, kung hindi man siya galit kay Ogie, baka kay Nanay Cristy raw.
Oo.
Ano sa palagay nyo?
Pwedeng-pwedeng ganun kasi nga, di ba, parang, hindi ko lang alam kung bakit kailangan i-repost ba?
Oo, yun lang.
Yun lang. Kaya lang, siyempre, sige, kung ikaw yan eh, wala tayong magagawa. Pero dapat hindi na ni-repost. Para na lang isipin mo kahit papaano eh, nagkaroon ka ng utang na, magkaroon ka ng utang na loob kay Ogie na with, oh, may talent si Liza, in fairness sa kanya, hindi naman siya sisikat kung walang talent.
Ang dami tuloy comment.
Pero malaki rin naman tulong ni Papa O sa kanya. Siyempre isipin, bakit ni-repost pa? Maraming comment, hindi dapat nire-repost eh.
Oo, oo. Maraming comment dapat daw sana.
Oo. Sa lahat ng marirepost mo, parang hindi akma para kay
Oo.
Oo.
Liza na yan ang i-repost niya.
Of all people, parang bakit siya,
Correct.
Ah, parang ganon.
'di ba? Oo.
Pero kagustuhan niya yan, bahala siya.
Kung gusto niya yan.
Again, sa kanya.
Oo.
Oo.